Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Gaano karaming pagkakataon ang kaya mong ibigay sa tao? Paano mo masasabi na ang binigay mong pagkakataon ay sapat na? Maging ikaw man siguro ay hindi mo masasabi kung hanggang saan ang hangganan ng pagbibigay mo ng pagkakataon. Pero ako, never akong nagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Pero ang pananaw kong ito ay nagbago sa isang lalaking nanakit at nagpatibok ng puso ko. Ako nga pala si Nicole. At dito sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung ano ang naging dahilan kung bakit ko naibigay ang second chance sa lalaking minsan nang dumurog sa puso ko. Na kung saan yun din ang naging takda upang siya ay muli kong mahalin. Isang babae na may purest heart. Yan ang katangian na palaging sinasabi sa akin ng mga nakakakilala sa akin nung ako ay bata pa. Hindi ko masabi ng malinaw na ito ay totoo dahil iyon ang kanilang paniniwala. Pero ako kasi, simula pa nung bata, ay once na nasira na nila ang tiwala ko o sinaktan nila ako ng lubos, ay hindi ko na sila bibigyan pa ng pangalawang pagkakataon. Ang isang Nicole ay mabilis magpatawad. Pero hindi ako basta-basta nakakalimot sa mga yan. Kaya naman nung minsan akong nasaktan sa pag-ibig, ay talagang tumatak sa puso at isipan ko ang pangalan ng lalaking yon. Siya si Dan, ang lalaking minahal ko ng lubos. Pero nakuha pa rin ako nitong lokohin at pagsamantalahan pa. Kolehiyo ako nung unang pumasok ako sa isang relasyon. At magpasa hanggang ngayon na may trabaho na ako, ay talagang nakatatak pa rin ang panloloko at pananamantala na ginawa ni Dan sa akin. Nicole, sabi ni boss, ikaw daw humarap sa makaka-business transaction ng company mamaya. Sabi ng kaibigan ko sa akin.
Hindi ko ito pinansin at nagpatuloy lang sa pagtatype sa computer. Kaya naman muli nitong inulit ang sinabi. At dito nga ay nakaramdam ako ng inis, kaya naman napasigaw ako ng, "Alam ko! Paulit-ulit!" Nawala na nga lang ito ng imik nung ito ay aking sigawan. Heto naman si Nicole, masyadong mainit ang ulo. Kaya mas lalong umiinit ka sa paningin ko eh. Biro nga ng isang lalaki sa trabaho ko na sobrang tagal nang nagpapapansin sa akin. Akma pa nga itong lalapit upang ako ay akbayan. Pero ito ay aking binantaan. Sige, subukan mo akong hawakan. Uuwi ka ng may black eye. At sa sinabi ko ngang to, ay nagmistulang mga estatwa ang mga ka-workmate ko. May ilan na nanlaki ang mata dahil ngayon lang nila nakita na ganito kainit ang ulo ko. Ang totoo kasi niyan kung bakit mainit ang ulo ko nung araw na yon ay dahil yun ang araw na kung saan niloko ko ni Dan. Pero hindi ko inakala na mas lalo pang dodoble ang init ng ulo ko. Ilang minuto lang kasi ang lumipas ay ininform na ako ng sekretary na nandun na raw ang makakamiting ko. Kaya naman kaagad akong nagtungo sa nasabing lugar upang matapos na rin agad ang meeting. At pagpasok ko nga sa conference room ay bumungad sa akin ang nakatalikod na lalaki. Napakunot pa nga ang noo ko rito. Dahil nang makita ko ang tindig at ang mayabang na paglalakad nito, ay hindi talaga maikakaila ito sa akin. Hanggang sa humarap na nga sa akin ang lalaki. At nung nakita niya ako, ay halata rin sa mukha niya ang pagkagulat. Pero umasta pa ito na hindi niya ako kakilala. Ang magiging kamiting ko nga pala ngayon ay walang iba kundi ang ex ko lang naman na si Dan. Natapos ang meeting na halos hindi ko ito pinapansin. Wala nga rin akong naging pakialam kung nahahalata na kami ng ibang tao sa loob. Mas lalo pa ngang kumulo ang dugo ko nung hindi tumitigil si Dan sa pagtingin at pagngiti sa akin. Kaya naman nung matapos na ang meeting, ay hinayaan ko muna na makalabas ang ibang tao para kausapin si Dan.
Bahagya akong lumapit sa kanya. At dito ay pagalit na ibinulong ang katagang, "Ang kapal naman ng mukha mo, nangiti-ngitian ako." Pero kahit na ganon ay hindi ito sumagot. At sa halip ay isang mapang-asar na tawa lang ang sinagot nito. Akma ko na nga sana itong kukurutin. Pero bigla akong tinawag ng sekretary ko. Ako daw ay pinapatawag na ni boss. Papalabas na nga sana ako ng conference room pero nagpahabol pa ng salita si Dan. "It's good to see you, Nicole." Ito ang kanyang sinabi. "Ang gwapo ni sir ano, ma'am?" Kinikilig pa ang bulong ng sekretary ko sa akin. "Anong gwapo? Malabo na ba ang mata mo?" Masungit ko namang sagot sa kanya. "Nilapitan mo nga agad ma'am kanina eh. Ikaw ma'am ha? Crush mo ano?" Pangaasar nito. Kaya naman napahinto ako sa paglalakad at napatitig ng masama sa kanya. Sa pagkakataong yun ay humingi ito ng sorry at hindi na umimik. "Wala kang alam," mariin kong sinabi sa kanya bago ito iwanan sa paglalakad. Pagkatapos naman ng araw na yon ay hindi na kami muli nagkita ni Dan. Pero ang hindi ko maunawaan sa sarili ko ay kung bakit hindi maalis-alis si Dan sa isip ko. May pagkakataon pa nga na napapangiti na lang bigla ako sa tuwing naaalala ko ang mga happy memories namin. Pero pilit kong kinokontrol ang sarili ko. "Hindi! Galit na galit ka doon!" Biglaan ko ngang sigaw dito na siyang kinagulat ng mga katrabaho ko. Nang isang araw habang ako ay nasa trabaho. Ngunit wala naman ni isa ang naglakas ng loob na magtanong sa akin. Nagdaan pa ang mga araw at linggo. At dito nga ay patuloy na akong nakakatanggap ng mga regalo, mga chocolates, flowers, at iba pang bagay na nakakapagpasaya sa akin. Nakakapagtaka lang sa secret admirer kong ito kung bakit alam na alam niya ang mga favorite ko. At sa bawat regalo ay may kaakibat na tula dito. Unti-unti nga ay para akong nauuhaw na malaman kung sino ang nasa likod ng mga ito. Ako ay magpapakita sa'yo sa ikasandaang tula na aking magagawa at dito ay ipararamdam ko sa'yo ang init ng pagmamahal ko. Nakasaad nga sa unang letter na binigay niya.
Kaya naman, hindi ko na mahintay na sumapit ang 100 araw mula nung ito ay nagbigay ng regalo. Sa katunayan, ay hindi siya nabigo na pakiligin ako. Parang handa na naman ako na pumasok sa isang relasyon dahil lang sa isang kakaiba niyang panliligaw. At iyon ay ang paggawa ng tula habang tinatago ang kanyang identity. O paano, Nicole? Una na kami ha? Paalam ng mga ka-workmate ko. Hindi ko na sila pinansin dahil nga nakatutok ako sa mga paperworks na aking inaasikaso. Gabi na noon at ako na nga lang ang naiwan sa office. Bahagya pa nga akong natakot nung biglang pumasok ang sekretary ko. Diyos ko, matuto ka ngang kumatok bago pumasok. Napasigaw ako dito dahil nga sa gulat na naramdaman ko. Sorry po, ma'am. Ibibigay ko lang po sana to. May nagpadala ulit sa inyo ng letter, ma'am. Sabi niya bago ilapag ang letter sa lamesa ko. At dito ay umalis na siya. Pag-alis nga nito ay kaagad kong tiningnan ang letter. At dito nga ay nakasaad ang isang tula. Sa huling bahagi nga nito ay nakalagay na ngayon ang pang 100 days ng kanyang panliligaw gamit ang tula. Napatingin nga ako sa cellphone ko upang kumpirmahin ito. At tama nga, 100 days na ngayon. So it means siya ay magpapakita na? Bigla kong sabi sa sarili ko. Oo. Biglang may sumagot na galing sa labas ng opisina. At dito nga ay napakapit ako sa aking upuan. Dahil mas lalong tumibok ang puso ko. At pagbukas nga ng pinto, ay dito bumungad sa akin. Oo, ipapakita ko na sa'yo kung gaano kita kamahal, Nicole. Ang lalaking yon ay walang iba kundi ang ka-workmate ko na patuloy akong kinukulit na ligawan. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon na ipakita kung gaano kita kamahal. Pakiusap pa nga nito habang inaabot ang flowers sa akin. Hindi ko kailangan ng bulaklak mo. And please, tigilan mo na ako. Sabi ko sa kanya.
Ano ba ang kulang sa akin? At bakit? Hindi na nga niya natuloy ang sasabihin niya. Matapos kong isigaw sa kanya ang katagang, "You have no chance. Dahil hindi ikaw si Dan. Hindi ikaw ang ex ko." Sa pagkakataon ngang yon ay maluha-luha itong umalis sa opisina ko. Bitbit ang bulaklak na iaalay para sa akin. Nabigla rin ako sa nasabi kong yon. Hindi ko kasi ine-expect na masasabi kong mahal ko pa rin si Dan. Nasabi ko ba yon upang tigilan lang niya ako? O nasabi ko yon dahil sa mahal ko pa rin talaga si Dan? Nagkibit balikat na lang ako at itinuon na sa paperworks ang atensyon dahil wala na akong ine-expect na darating. Sapagkat ang nasa isip ko na nga ay sa kanya galing ang mga regalo at tula na yon. Hanggang sa, "Huwag kang mag-alala, mahal pa rin kita at handa akong magbago para sa'yo." Isang boses muli ng lalaki ang narinig ko na nagsalita sa labas ng opisina. At nung bumukas nga ang pinto, ay dito nagpakita si Dan. "Natanggap mo ba ang lahat ng tula?" Tanong pa nito sa akin. At nung magtama nga ang aming tingin, ay kitang-kita ko sa mata niya ang labis na pagsisisi at ang willingness niya na magbago. Nilock nga muna nito ang pinto at unti-unti siyang lumakad papalapit sa aking kinatatayuan. At nung ako ay nakasandal na sa pader, ay dito nga niya hinawakan ang aking kamay. "Nicole, kahit na ilang taon na ang lumipas, ilang babae man ang nakilala ko, ang sinisigaw pa rin ng puso ko ay yung pangalan mo. Ngayon, nais ko sanang itanong sa'yo kung handa ka ba na bigyan ako ng pangalawang pagkakataon upang patunayan sa'yo ang aking pagbabago at iparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal." Malumanay na pagkakasabi nito sa akin habang hinahawi ang buhok na humaharang sa aking mukha. Nakatitig lamang ako sa kanya at wala ni isang salita ang lumalabas sa bibig ko. Hanggang sa ako ay kanyang halikan sa noo. Sign na pagrespeto sa akin. At nung ito nga ay kanyang ginawa, ay hindi ko maiwasan na mapapikit upang damhin ang mga sandaling yon. Ang halik na yon ang siyang hinanap-hanap ko magmula nung kami ay nagkahiwalay.
Akma na nga itong aalis, ngunit ito ay aking pinigilan at sinabi sa kanya, "Please, don't leave me. I still love you and I will give you a second chance, Dan." Hindi ko na nga rin napigilan ang sarili ko nung mga oras na yon. Ramdam na ramdam namin sa loob ng opisina ang init ng yakap at halik namin. Tila ba ang ligaya at sarap sa pakiramdam ay muli kong natamasa sa mga halik at yakap ni Dan. At sa nangyari nga sa amin yon, ay dito ko masasabi na binago ni Dan ang aking pananaw. Ang dating Nicole na hindi nagbibigay ng second chance ay kanyang nabago. Patuloy pa rin akong magsusulat ng tula hanggang sa makarating sa 1,000 araw na kung saan ang araw na yon ang siyang magiging takda ng pagmamahal ko sa'yo. At umaasa ako na sa araw na yon, tayo ay mag-iisang dibdib. Sabi niya sa akin. Napangiti ako sa sinabi niyang yon. Asahan mo, Dan, sa araw na yon, ako na ang pinakamasayang babae sa buong mundo. Ito ang aking tugon bago namin muling iparamdam ang init ng pagmamahal namin sa isa't isa. At dito na nga magtatapos ang kwento kong ito. Sa katunayan, magpasa hanggang ngayon ay patuloy pa rin akong ginagawa ng tula ni Dan. Ang natutunan ko sa karanasang ito ay kung gaano kahalaga ang second chance para sa lahat ng pagkakataon. Dahil maaaring sila ay nagkamali lamang sa una. Ngunit sabi nga, kapag ikaw ay nagkamali, dapat ay handa mo itong itama. At iyon nga ang ginawa ni Dan. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Nicole at ito ang kwento ng buhay ko.